Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Ama naming mapagmahal, hinihiling namin ang kagalingan para sa lahat ng mga kapatid naming dumadaan sa anumang klase at uri ng sakit, katawan, espiritual, pinansyal, emosyonal, mental. Patuloy mo silang samahan at patuloy mong ipagkaloob sa kanila ang kagalingang matagal na nilang hinihiling. Naway ang panibagong lakas na kanilang makukuha sa iyo sa pamamagitan ng kanilang panalangin ay tunay na magbigay ng panibagong pagkakataon upang sila'y patuloy na sumunod sa iyo at maglingkod. Patuloy mo silang basbasan sa kabila ng mga sakit at hirap na kanilang pinagdadaanan. Naway ang bawat isa sa amin ay tunay na makasumpong ng kagalingang hindi lamang pisikal, bagkus mas lalo't higit espiritual, upang kami patuloy na magsumamo at sumunod sa iyo. Ito ang siyang aming samot dalangin sa ngalan ni Kristong anak mo na siyang tagapagpagaling. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.